Muling nagluluksa ang Philippine entertainment industry dahil sa pagpanaw ng premyadong aktor at direktor na si Ricky Davao. Binawian ng buhay si Ricky sa kanyang tahanan sa Quezon City nitong Huwebes ng hapon, May one, twenty twenty-five. Siya ay sixty-three years old. Siya ay nakatakda sanang magdiwang ng kanyang ika sixty-fourth birthday sa May thirty. Kinumpirma ng Viva Entertainment kung saan maraming ginawang pelikula noon si Ricky. Ang pagpanaw ng aktor sa pamamagitan ng social media post nitong Biyernes, Mayo two. Base naman sa impormasyong ating nakalap, matagal nang nakaratay sa isang ospital sa Taguig City si Ricky dahil sa kanyang karamdaman. Pero iniuwi siya sa kanyang tahanan ilang araw bago siya bawian ng buhay. Alam ng malalapit kay Ricky ang kalagayan niya, ngunit hindi nalaman ng publiko ang mga hamon sa kalusugan ng aktor dahil iginagalang nila ang kahilingan nitong huwag itong isapubliko. Ilalagak ang kanyang mga labi sa The Heritage Park sa Taguig City. Inaasahang maglalabas naman na pahayag ang kanyang pamilya tungkol sa araw at oras ng burol niya para sa mga tagahangang nagnanais na makita siya sa huling sandali. Naulila ni Ricky ang tatlong anak nila ng asawa niyang si Jackie Lou Blanco na sina Kenneth, Ricky May at Ara at ang kanyang girlfriend na si Mayette Malca Daroca. Si Ricky, na ang tunay na pangalan ay Frederick Charles Caballes Davao, ay anak ng pumanaw na ring veteran actor na si Charlie Davao. Kapatid naman niya ang mga artistang sina Beng, Mylene at Charlon Davao. Sa loob ng apatnapu't pitong taong karera bilang aktor, ay nakagawa siya ng mahigit one hundred thirty na mga pelikula at mahigit tatlumpung teleserye si Ricky. Sa isang panayam noong October twenty twenty-three, ikwinento ni Ricky na nagsimula ang kanyang showbiz career bilang miyembro ng Vicor Dancers bago siya naging ganap na aktor. Taong nineteen seventy-eight, nang pasukin niya ang mundo ng pag-arte sa pamamagitan ng maliit na role sa pelikulang Patayin si Mediavillo na pinagbibidahan ni Fernando Poe Junior Nasundan ito ng ilan pang maliit na roles sa Totoo Ba ang Chismis nineteen eighty-one, Ang Babae sa Ilog nineteen eighty-one, School Girls nineteen eighty-one, Condemned nineteen eighty-four, Ang Padrino nineteen eighty-four at Bulaklak sa City Jail noong nineteen eighty-four. Hanggang sa mabigyan siya ng markadong supporting roles sa mga pelikulang White Slavery nineteen eighty-five, Magdusa Ka nineteen eighty-six, Kung Aagawin Mo ang Lahat sa Akin nineteen eighty-seven, Huwag Mong Buhayin ang Bangkay nineteen eighty-seven at Saan Nagtatago ang Pag-ibig nineteen eighty-seven. Narating niya ang leading man status sa mga pelikulang Misis Ko, Misis Ko nineteen eighty-eight, Natutulog Pa ang Diyos nineteen eighty-eight, Isusumbong Kita sa Diyos nineteen eighty-eight, Huwag Mong Itanong Kung Bakit nineteen eighty-eight at Abot Hanggang Sukdulan noong nineteen eighty-nine. Hanggang sa nagtutuloy-tuloy ang magandang karera nito. Sobrang dami ng pelikula ni Ricky at halos hindi na ito mabilang.
Kaya isa siya sa mga premyadong aktor sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Nagniningning din si Ricky sa teatro kung saan siya nahasa ng husto sa pag-arte. Ipinamalas din ni Ricky ang kakayahan niya sa pagdidirect sa pamamagitan ng ilang episodes ng A B S C B N Drama Anthology na Maalaala Mo Kaya at G M A seven Drama Anthology na Magpakailanman. Para sa inyong reaksyon, mag-comment lang sa ating comment section at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.